Gumalaw yung tubig oh. Napaka ano na ng sobrang laki nito mga kabraso. Oh, gabundok. Talagang hukay. Matagal na to dito. Ngayon ko lang pinuntahan to ditong area. Sa baba lang tayo. Mga bagungon. Pinagkainan. Yan mga kabraso. Patunay na malaki yung laman. Sa sipit po yan. Nag-iiwan sila ng marka. Mahirap pag... Ayun, napakalaki. Magandang umaga po mga kabraso para sa inyong lahat. Kumusta po kayo dyan? Yan po mga kabraso, balik hunting po tayo. Pasensya na po at matagal-tagal po tayo hindi nakapag-hunting, nakapag-upload ng video dahil po may nangyari po sa pamilya ko, sa isa kong kapatid. Ayun, ganun talaga yung buhay. Ay kanya-kanyang paraan ng yung Panginoon, iba't ibang paraan yung pagtawag sa atin. Ayun, yung kapatid ko po ay pumanaw na, yung kapatid kong babae. Sa edad na 49, yun, tinamaan po siya ng Yukoma cancer. Kalilibing lang po kahapon. Kaya ngayon, hinatid ko po yung kapatid ko dito sa Daram. Sumaglit na ako dito pag-hunting. Pahitay na mga kabraso dito sa pinuntahan ko. May nakita tayong napakalaking butas. May laman to, sure ball. Napakaraming bakas sa paligid. Daming bakas mga kabraso. Napakalalaki ng bakas na yan. Yan. Hindi pa natin nilapitan, malayo pa. Ayan yung tubig oh. Pa-high tide, napakabilis. Yan. Abot na tayo dito. Ito yung butas. Gumalaw yung tubig oh. Napaka ano na ng sobrang laki nito mga kabraso oh. Yung mga ano yan ng sipit. Lawak yung butas nito. Sure ball, tambak. Tambak yung putik. Bakas na yan ay. Inaasahan natin dito ay bulik. Oh, gabundok. Talagang hukay. Matagal na to dito. Ngayon ko lang pinuntahan to ditong area. Sa baba lang tayo. Mga bagungon. Pinagkainan. Yan mga kabraso. Patunay na malaki yung laman. Sa sipit po yan. Nag-iiwan sila ng marka. Ganyan kapag malalaki yung laman. Oh. Anuhin ko na mga kabraso dahil andyan na yung tubig oh. Maya na lang po. Tirahin ko muna to. Sana lang makuha natin ng maayos. Nabot na natin mga kabraso. Napakalalim po. Malayo din. Pero yung butas niya ayos kasi pag anon siya. Tapos lalalim lang. Hindi tulad ng ima biglang palalim ng palalim. Ito. Dito malayo lang. Nabot natin mga kabraso at tansya po natin. Ito po ay napakalaking alimango. Hindi man siya yung pinakamalaking nakuha natin. Baka ito yung basta malaki. Ito siya mga kabraso. Inaano natin. Tinatamaan ng Okay. Ang kalawit natin. Mula doon, nasira ko na yung ano niya doon. Umano dito. Lumipat. Mahirap pag walang humahawak ng camera, pero ito, sacrifice lang. Ito. Sana lang ay hindi maano tulad ng nakaraan na bulik dahil sa ganito yung ginawa natin. Ito na yung tubig eh. Biglang lumaki. Bawasan ko lang mga kabraso. Nailang ako. Balik. Pinaiksian natin. Sumisipit, hindi natin pinipersa hatakin. Yan. Sabitan mga kabraso. Ay. Dito na. Sa ibabaw na. Kalangoy mga kabraso. Ah, wala. La. Saan napunta? Ay, nakabalik pala.
Mahirap pag... Ayun, napakalaki. Sobrang laki mga kabraso. Yan. Lalaki mga kabraso. Ay, thank you Lord. Sobrang laki nito. Whew. Hatak na lang natin dito. Napakasisong pa. <laughs> Whew. Ay, thank you, thank you. Talagang inabot tayo. Happy lang. Ay. Bawi. Ito natin yung hinahanap namin dati ni Kuya. Na doon banda sa may baba, na sobrang dami na ng pinagkainan, pinagpahingahan. Pero napakalikot. Sabi ko nga may butas yan. Sa mga ibang araw ay babalikan natin. Nung bumalik naman ako dito, solo lang ako. Nakakuha akong dalawa. Yun yung isa yung alanganin. Pero parehas malalaki yung nahuli natin nun, magkalapit lang. Hindi tayo umabot dito sa area na to kasi una tong inaakyat ng tubig. Ngayon ko lang nasidsid to dito. Sa taas na to, bandang taas. Pero napakarami pang bakawan dito. Maganda yung spot. Dun sa taas nakakita ko butas. Pero nasarado na. Napakalaking butas sa kanya yon. Abot din dun yung bakas niya. Kaya dito ko inikot sa area na to. Yun. Sa wakas nakita natin. <laughs> Ay, thank you Lord. Para sa atin yan. Laki. Sobrang laki mga kabraso. Ka-season. Check ko lang mga kabraso kung may kasama. Tali ko muna. Yan yung tubig oh. Abot na doon. Bilis lang. Kanina, umaano pa lang dito yung tubig. Pero ngayon, hindi pa ito talagang parang i-stop muna yan. I-stop. Tapos mamayang mga alauna, saka didiretso yung ano ng paglaki ng tubig. Ngayon mahina muna yan. Kanina medyo mabilis nang umabot dito. Sobrang lapad ng katawan oh. Isa't kalahati ay sure ball ito. Mahigit pa. Baka sana lang umabot ng una 3/4.
Tali muna natin mga kabraso. First cuts. Ay, thank you Lord. Naitali din natin mga kabraso. Ayan. Umalis tayo doon sa pinagkuhaan kasi malabo yung tubig doon. Doon nga tayo naghukay. Nilagay natin siya dito sa medyo maagos yung tubig para mailabas niya yung mga putik na naano niya. Kasi medyo natagalan sa paghukay, pagkakalawit. Yun, naano niya yung mga putik doon, mga dumi. Nilalabas niya yan. Kaya yan, lalagay natin dyan para ganun yung technique para hindi namamatay. <clears throat> Ayan siya. Ayan mga kabraso, pagmasdan niyo yung ano, binubuka niya yung bunganga niyan. Tapos pag inano sa tubig, nilalabas niya yan. Pag nasa tubig yan, gumaganon talaga yung tubig, parang umiikot. Kasi binubugan niya. Bulabog. Napakalaki. Hunting tayo, sana lang makadagdag pa. Ay, thank you Lord. Tawid na tayo mga kabraso. Dun sa kabila ito sapa. Dito, ganda ng pugad ng ano. Tawagin dito na sa aming kulihaw. Yun yung humuhuni. Yung parang gintong ibon. Yan o, mababa lang din. Breeding season talaga nila ngayon, ng mga ibon. Dun sa kabila, mga punay yung makikita natin doon. Dito tayo, meron na naman dito mga pinagpahingahan. Sana lang madali natin mga kabraso.
Yan mga kabraso, biyahe na tayo pa uwi. Wala na tayong nakita, malaki na yung tubig. Ano na lang po, uwi na tayo. Malayo na yung biyahe natin. Mga kalahating oras. Doon pa tayo. Diretso lang yan.
Bahay na tayo mga kabraso. Bali, titimbang natin. Ayan, sakto yung timbangan natin.
Mahigit isa't kalahati. Hindi umabot ng 3/4. Yan. Ayos.